Magandang umaga, narito na ang P T V Balita Ngayon. Tumama ang four point nine magnitude na lindol sa Batangas pasado alas kwatro ng hapon kahapon. Ayon sa PHIVOLCS, natukoy ang sentro nito sa hilagang kanluran ng Tingloy, Batangas. Naramdaman ang intensity four na pagyanig sa ilang bayan sa Batangas. Intensity three naman sa ilan pang lugar sa lalawigan. Ilang lugar sa Cavite, Puerto Galera sa Oriental Mindoro, maging sa Makati City dito sa Metro Manila. Intensity two naman sa iba pang bayan sa Batangas, Silang sa Cavite, Calapan City, Oriental Mindoro hanggang dito sa Quezon City. Naranasan naman ang Intensity one sa Maynila at Abra de Ilog sa Occidental Mindoro. Umabot na sa six point five million ang bilang ng mga Pilipinong nahaharap sa krisis ang nabigyan ng ayuda ng Department of Social Welfare and Development noong twenty twenty-three. Ayon sa kagawaran, ang mga natulungan nila sa ilalim ng A I C S o Assistance to Individuals in Crisis Situation ay apat na beses na mas mataas sa target nilang mahigit sa one point six million kada taon. Sa ilalim ng A I C S program, ang mga benepisyaryo ay nakakatanggap ng iba't ibang tulong tulad ng medical, cash para sa pagkain, pampalibing, transportation assistance at meron ding psychosocial support. Pinakamaraming natulungan noong isang taon ay mula sa Calabarzon na umabot sa eight hundred seventy thousand. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.